Shoutout muna tayo, mga idol, sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito, mga idol, ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong, ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang doon naman sa gusaling kinaroroonan nila nitong si Lala, nakakarinig ang mga ito ng mga tunog ng andar ng makina ng isang bangka. Nagkakatinginan ang mga ito hanggang sa nakapagdesisyon itong si Lala na tingnan kung saan nanggagaling ang tunog ng bangka at kung sino ang mga nagpapaandar sa mga ito. Sinamahan naman ito nitong si Athena at ang dalawang mga pulis. Nagpunta ang mga ito doon sa pinakamataas na bahagi ng gusaling iyon. Pagkatapos, sumilip ang mga ito doon sa gilid ng dalampasigan. At nakita nitong si Lala, itong si Bunit at ang kanyang mga anak. Ngayon, biglang nawala na ang mga pangamba nitong si Lala. Nakikilala niya kasi agad ang mga anak na sina Macro at Marco na katabi nitong si Bunit. Pati itong si Riba ay kasama din ng mga ito. Hinala nitong si Lala na maaaring umuwi ang mga ito para sorpresahin ang kanilang ama. At ngayon, sakto ang dating ng mga ito dahil nangangailangan talaga ang mga ito ng tulong. Wala nang inaksayang sandali itong si Lala. Agad na itong nagsisigaw at walang pakialam kung maririnig man ang kanyang ginawang ingay ng mga aswang sa paligid. Agad naman na napansin ng grupo nila ni Bunit ang ginawang iyon nitong si Lala. Takang-taka sina Bunit nang makita sina Lala. Agad na wika nito sa kanyang mga kasama.
Masama talaga ang aking hinala, Makro, Marco, Riba. Kailangan natin na mapuntahan si Lala. Kasama niya sina Athena at ang mga pulis. Ano kaya ang mga kababalaghang nangyayari sa islang ito? Mabilis nang bumaba ang mga ito sa kanilang sinasakyang bangka at agaran na humanda. Nakikita kasi nila ang mga aswang na nakaharap na sa kanilang direksyon at sumisinghot-singhot ang mga ito. Wika nitong si Makro. Kaibigan na Turo, kayo na muna ang bahala sa mga halimaw na iyan. Kailangan namin na makausap si Nanay Lala. Ang sagot naman nitong si Turo. Walang problema, kaibigan ng Makro. Kami na ang bahalang aalalay sa inyo. At pagkatapos mabilis nang tumakbo sina Bonit kasama sina Riba, Makro, Buhawi at ang mga dalagita na sina Maya at Amara. Samantalang sina Turo naman at ang mga kaibigan ng mga ito, agad na inatake nila ang mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon mabilis nang papasugod sa kanila. Malakas nang umaangil ang mga ito na parang takam na takam sa kanila. Agad na ipinitik nitong si Ringo ang kanyang mga sinulid na naging dahilan para agaran na mapugutan ng ulo ang mga aswang na nakakalapit sa kanila. Nagpalundag-lundag na din itong si Turo habang walang habas na pinagkakalmot ang mga aswang. Ganon din ang ginawa nila ni Makil, Ronron Umar at Baldo. Agad nilang pinabagsak ang lahat ng mga aswang. Makalipas ang ilang mga minuto, agad naman na binuksan nila ni Lala ang pintuan doon sa unang palapag ng gusali. Nagugulat din ang mga pulis dahil nakita nilang napapabagsak na ng mga kabataan ang mga aswang na nasa paligid doon sa gusali. Napamaang ang mga bibig ng mga ito dahil kakaiba ang bilis ng mga kabataang lumalaban doon sa mga aswang. Agad na wika nitong si Lala. Bonit, mga anak, kailangan na pumasok muna kayo. Kailangan natin na iligtas ang lahat ng mga tao dito sa resort at masundan din natin ang ama ninyo doon sa kabilang bahagi ng isla. Sa loob ko na ipapaliwanag ang lahat. Kaya pinagsabihan na ng magkakapatid ang kanilang mga kasama na kailangan na muna nilang pumasok doon sa loob ng gusali. Makalipas pa ang ilang mga minuto nang makapasok na ang mga iyon doon sa loob ng gusali.
Ipinaliwanag na ni Lala ang lahat-lahat simula nang salakayin sila kagabi ng mga aswang na ito doon sa kagubatan na matatagpuan sa kabilang bahagi ng isla. Bukod pa sa mga aswang, sinubukan din silang atakihin ng mga armadong tao. Kaya natitiyak nila na hindi lamang mga aswang ang banta sa kanilang buhay. Hindi lamang niya maintindihan kung bakit inaatake sila ng mga aswang at ng mga armadong tao. Maaari bang magkakasabwat ang mga ito? Wika naman nitong si Buhawi. Kung ganoon, Nanay Lala, kailangan natin na kumilos agad. Patayin muna natin ang lahat ng mga nasa paligid ng mga aswang. Kailangan din na makipag-usap tayo doon sa grupo ng mga pulis doon sa kabilang bahagi para maabisuhan ang mga ito sa aming gagawin. Mabilis naman na ginawa iyon ng mga kasamahang pulis nila ni Lala. Agad na tinawagan ng mga ito ang kabilang gusali kung saan nandoon ang karamihan sa mga pulis na pinamumunuan nitong si Major Maro. Nagulat ang mga ito at nagdadalawang isip sa sinabi nila. Ngunit wala na silang magagawa pa dahil nagsilabasan na ang grupo nila ni Makro at Buhawi galing doon sa loob ng gusali at agad na hinaribas ng mga ito ang lahat ng mga aswang na umaligid doon sa resort. Una nilang inaatake ang mga aswang na nandoon sa gilid ng dalampasigan. Lahat ng mga aswang na gumagala doon, pinatay nila ang lahat ng mga ito. Matapos na mapatay ang mga iyon ng mga kabataan, agad na umusad ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng lugar. Doon sa paligid ng gusaling kinaroroonan nila ni Major Maro. Nagulat pa nga ang mga pulis nang marinig ng mga ito ang mga kaguluhan doon sa labas. Kaya agad na sumilip ang mga ito at nagulat ang mga pulis nang makita nila ang grupo ng mga kabataan doon sa labas na sobrang bangis na pinapatay ang mga aswang. Kita nila ang kakaibang bilis ng mga kabataan na ito at ang galing ng mga ito sa pakikipaglaban. Walang takot ang mga ito doon sa mga aswang na mababangis din na umaatake sa kanila. Agad na nakikilala nitong si Major Maro ang isa doon sa mga kabataan na nasa labas, ang anak ng kanilang kaibigan na si Badong. Alam niyang lumalaban din ang batang ito sa underground fighting at naglalaro din ito sa larangan ng boxing. At ngayon, nasaksihan nito kung gaano din ito kabangis sa labanan. Gamit nito ang isang pana at walang habas na pinagpapana ang bawat makikitang mga aswang. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, tuluyan na nilang tinapos ang lahat ng mga aswang na nasa paligid doon sa gusaling kinaroroonan ng mga pulis.
Matapos iyon, mabilis naman na nagtatakbuhan ang mga kabataan. Ang ilan sa mga ito nagpunta doon sa likuran ng mga gusali. Ang iba naman sa kanila pumasok agad doon sa loob ng mga gusali para tiyakin na walang mga aswang ang nandoon. Nagpalingon-lingon naman ang mga pulis sa buong paligid. Wika pa ng isa sa mga ito. Major Maro, sino ba ang mga kabataan na iyan? Kakaiba naman ang kanilang lakas at galing sa labanan. Sagot naman ng pinuno ng mga pulis. Hindi ko rin kilala ang karamihan sa mga ito, PO1 Gabi. Ngunit natitiyak kong mga kasamahan ang mga iyon ni Ginoong Badong. Kaya ganon na lamang kagaling ang mga ito. Nang mapagtanto ng mga pulis na wala ng mga aswang pa doon sa paligid, nagsilabasa na din ang mga ito. Pati na ang mga naroroon doon sa gusaling nasa tabi ng baybay dagat, lumabas na din sina Lala doon. Inikot ng mga ito ang buong paligid. Tanging nakikita ng mga ito ay ang mga nagkalat na mga bangkay ng mga aswang at pati na rin ang mga taong nabibiktima ng mga ito. Ang mga takot na takot na panauhin at mga trabahante ng resort na iyon kanina, lumabas na din ang mga ito at hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Ang kanina na kinatatakutan nilang mga aswang, nagkalat na ang mga bangkay ng mga ito sa buong paligid. Nagpapasalamat ang mga ito doon sa grupo ng mga kabataan. Matapos na mapatay nila ni Makro ang lahat ng mga aswang doon sa lugar, agad na kinausap nila ni Bunet, Makro at Buhawi itong si Major Maro. Kailangan nila ng sasakyan at makakasama pabalik doon sa kabilang bahagi ng gubat sa islang ito. Kailangan nilang sunduin ang kanilang ama at ang kanilang mga tiyuhin. Agad naman na ipinagamit ng pulis ang kanilang mga sasakyan. Gusto din nitong si Major Maro na sumama sa kanila. Pati na sina Leon at Manong Rome. Sa galing ni Athena sa panggagamot, hindi na ganon kalala ang kanilang mga natamong sugat. Kailangan na bilisan nila ang kanilang mga kilos. Papagabi na at mas malalagay sa alanganin ang kanilang sitwasyon kapag muling magpapakita na naman ang mga aswang. Nagpaiwan naman doon sina Maya, Amara, Makil at Baldo. Hindi kasi maaring maiiwan ang mga tao doon. Hindi kaya ng mga pulis na protektahan ang mga ito laban sa mga aswang. Makalipas ang ilang mga minuto, agad na pinaalis nila ang kanilang sinasakyan. Dalawang mga sasakyan ang kanilang gamit papunta doon sa kagubatan. Samantalang sina Badong, nang magkakatagpo na ang mga ito, agad na ginamot ni Dr. Maki ang lahat ng mga sugat na natamo nitong si Mata at wika nitong si Badong.
Nararamdaman ko na nasa paligid lamang ang mga kasamahan ng mga sundalong ito. Hanapin natin ang mga ito, Basil, Maki. Kakaunti na lamang ang panahon, malalaman na natin ang nagpasimuno sa lahat ng mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, napag-alaman na ng grupo nitong si Dr. Sarte ang kamatayan ng kanyang mga kasabwat na mga sundalo. Batid niyang mas malalakas ang mga nakakapasok na mga dayo sa gusaling iyon. Kaya agad na inaabisuhan nito ang lahat ng mga kasamahan na kailangan na nilang tumakas. Nagmamadali ang mga ito na lumabas doon sa likuran ng gusaling iyon, kasama ang kanyang mga alalay na 6 na mga doktor, 5 mga utusan at 2 mga armadong mga bodyguard. Doon na balak na dumaan ang mga ito doon sa kakahuyan papunta doon sa kabilang bahagi ng isla. May mga nakaantabay silang mga bangka doon na nakatago doon sa mga bakawan. Ngunit saktong papalabas na din sina Badong at nakita nila ang mga iyon. Wika agad nitong si Basil. Kapatid na Badong, mukhang balak ng mga iyon na tumakas. Tama nga ang hinala mo. Nasa gusaling ito lang nagtatago ang mga gunggong. Ano na ngayon ang balak mo? Ang sagot naman agad nitong si Badong. Huwag na natin hayaan na makakalayo ang mga iyan, kapatid na Basil. Pagkatapos lumingon ito doon kay Mata at muling wika nitong si Badong. Mata, kumusta na ang mga pakiramdam mo? Kaya mo bang maiwan ng mag-isa dito sa gusali? Matapos namin na mailigpit ang lahat ng mga iyon, babalik din kami agad. Sagot naman itong si Mata. Ako na ang bahala, Ginoong Badong. Kaya ko pa ang sarili ko. Kaya pagkatapos sa kanilang pag-uusap, nagmamadali na ang mga ito na sinundan ang grupo nila ni Dr. Sarte. At habang papalabas na ang mga iyon doon sa kakahuyan at tatahakin na sana ang malalagong mga bakawan, agad na napatigil ang grupo nila ni Dr. Sarte nang makita ang dalawang katao na nakatayo doon sa labasan ng kakahuyan. Gulat na gulat ang kanilang grupo dahil hindi nila kilala ang mga ito. Hanggang sa naisip nitong si Dr. Sarte na baka ang mga taong ito ang mga pumapasok doon sa gusali sa itaas. Kaya agad nautos ng doktor sa dalawang bodyguard na barilin na ang mga iyon.
Kaya wala nang inaksayang sandali naman ang dalawang bodyguard ng doktor. Agad na pinaputukan nila sina Dr. Maki at Basil doon sa labasan ng kakahuyan. Maagap naman na napagulong ang dalawa at nakakailag. Ngunit hindi napaghandaan ng dalawang bodyguard ni Dr. Sarte na nasa kanilang likuran na itong si Badong at walang ano-anong umatake agad ito doon sa dalawang may hawak na mga baril. Napakabilis na hindi na nagawang mailagan pa ng dalawang bodyguard ang ginawang pag-atake nitong si Badong. Isang sapak agad ang tumama sa panga nung isa na naging dahilan para tumilapon ito doon sa gilid ng puno ng kahoy. Isang suntok lamang iyon, ngunit agad na nawalan ng malay ang isa sa dalawa. Basag ang panga at duguan ang mukha. At bago pa makakilos ang isa pang bodyguard na may hawak na baril, agad nang napabagsak na ito ni Badong nang tamaan niya ito sa sikmura. Agad itong nalugmok sa lupa at naghahabol ng hangin. Kalaunan, nawala na din ito ng malay. Agad naman na nagpulasan ang grupo nitong si Dr. Sarte. Ngunit nang makarinig ang mga ito ng mga pagputok ng baril, nagsiksikan na lamang ang mga iyon doon sa gilid ng mga puno ng kahoy. Nakuha na pala nila ni Dr. Maki at Basil ang baril ng mga bodyguard. Wikang muli nitong si Badong. Kung ayaw ninyong masaktan at kung ayaw ninyong matulad sa dalawang ito, huwag kayong gumawa ng mga maling kilos. Walang mangyayari na masama sa inyo kung magsasabi kayo ng katotohanan. Sino sa inyo ang namumuno sa inyong grupo? Ilang segundo muna ang lumipas bago sumagot ang mga iyon. Ngunit kalaunan, itinuro na din ng mga ito ang doktor. Agad na nilapitan iyon ni Badong at hawak ang damit nito. Agad na itinayo ito ni Badong at muling wika nito sa doktor. Bibigyan kita ng pagkakataon na mabuhay pa. Sabihin mo sa akin kung sino ang nagpasimuno at nasa likod ng lahat ng ito. Ngunit ayaw magsalita ng doktor, kaya walang inaksayang sandali itong si Badong. Agad na sinapak niya ito sa may sikmura. Sa lakas pa nga ng pagkasapak nitong si Badong, agad itong natumba sa lupa at nawalan ng malay. Pagkatapos, agad na hinila nitong si Badong ang isa pang doktor at muling wika nito. Ngayon, Alam kong magsasabi ka na sa katotohanan, hindi ba? Ayaw mong matulad sa isang iyan. Sabay turo nitong si Badong kay Dr. Sarte na nakabulagta. Kaya agad na nagsasalita na ang isang doktor at itinuro nito itong si Mayor Abansado. Si Mayor Abansado ang nasa likod ng lahat ng mga iyon. Nagtanong pa si Badong kung ano ang mga katibayan na si Mayor Abansado nga ang nasa likod ng proyektong iyon. Agad naman na sinabi nito na nakausap mismo nila ang mayor at may mga ebidensya pa silang makapagtuturo talaga sa mayor. Kaya nagkakatinginan sina Basil, Dr. Maki at itong si Badong. Kilala nila kasi ang mayor na iyon. Wala silang naririnig na masamang mga pinaggagawa nito doon sa kanilang bayan. Ngunit hindi naman maaaring magsisinungaling ang mga nahuli nila. Matapos na makapag-isip ng paraan itong si Badong, agad na dinala na nila ang lahat ng mga nahuli nila, kasama na ang walang malay na si Dr. Sarte. Dinala nila agad ang mga ito doon sa kanilang pagmamay-aring mga bangka na nakatago doon sa may bakawan. Ngunit bago pa nila mapaandar ang dalawang mga bangka, nakita nila doon sa unahan ang mabilis na nagtatakbuhan ng mga kabataan galing doon sa kalublooban ng kagubatan. Tinitigan nila ang mga ito ng mabuti at wika agad ni Basil. Anak ng pating, sina Macro at Marco ang mga iyan, kapatid na Badong. Hindi makapagsalita agad itong si Badong. Unang katanungan ngayon sa kanyang isipan, ano ang mga ginagawa ng kanyang mga anak dito sa isla at bakit sila natuntun agad ng mga ito. Kasama din si Bunit sa mga iyon. Hanggang sa mapagtanto nitong si Badong na baka umuwi nga ang kanyang mga anak para sa kanyang karawan kinabukasan. Kamuntikan na niyang makakalimutan ang kanyang karawan dahil sa mga nakakalaban nilang mga aswang at mga tauhan ni Mayor Abansado. Napapangiti itong si Badong. Nabalot na ng saya at galak ang kanyang pakiramdam. Hindi na nito napigilan ang mapaluha. Unang beses ngayon sa maraming mga taon na nagdaan sa kanyang karawan na magkakasama ang mga ito. Pati sina Basil at Dr. Maki, walang pagsisidlan sa kanilang tuwa at masaya ang mga ito para kay Badong.